Good morning mga ka-homemakers! Tayo ay bagong ligo ngayon. Preskong-presko at ang lambot ng ating buhok. Kasi meron akong bagong ginawa at napakalambot sa buhok. Ito po, itong shampoo with conditioner. Yan, alam niyo mga homemakers, palagi ako nagsisearch ng pwedeng pangdagdag na pagkakakitaan natin tayong mga homemakers kahit nasa bahay lang tayo. At ito ang isa kong nakita na pwede nating pagkakakitaan. Bumili po ako nito ng raw materials doon po sa Shopee at papakita ko po sa inyo kung paano ito gawin. Magandang pagkakakitaan po natin ito mga ka-homemakers. At bumili din ako ng itong lagayan. Kaya abangan po ninyo, panoorin po ninyo ang video natin ngayon kung paano natin ito ginawa. Nawa itong ating video ngayon ay nakakatulong sa atin at nakakadagdag na naman sa bagong kaalaman at bago na namang pagkakakitaan. Sige po, halip po kayo, samahan niyo ako sa video ito. At siya nga pala, sa mga bagong viewers na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman kayo. Malaking tulong na po yun sa amin, sa aming pamilya at sa aming church. Maraming salamat!
Ang tubig na nilagay ko ay 9 liters. Imbis 10, 9 lang nilagay ko. Tapos ilagay natin itong SLES o surfactant. Nakalagay dito 4 in 1, kaya lang malabo ang nakasulat. So, dahan-dahanin lang daw natin ang paglagay dito para hindi daw mamumuo habang hinahalo. Halo ng halo para matunaw yung surfactant. Kasama na dito sa 3 in 1 yung preservative, yung neutralizer at EDTA. Yun lang yung nababasa ko ng malinaw. At yung isa, siguro itong surfactant. Dito lang talaga tayo medyo matatagalan sa paghahalo nito kasi kailangan itong matunaw muna bago ilagay yung ibang sangkap. Kaya halo lang talaga tayo ng halo. Ang sunod natin na ilalagay ay itong foam booster. Ayan, pampabula po ito. Ayan, ilagay po natin. At dalawa po yung nilagay nila sa isang pack nila. Dalawa po yung foam booster para mabulang mabula daw, yung gustong mabulang mabula.
Sunod ay ito, degreaser yata to. Wala kasing pangalan, natanggal. Pero ilagay ko na lang din kasi nakalagay sa pack eh. Meron pang isa dito na wala ding label. Ewan ko ba kung ano ito. So yan ang request ko sa tindahan na yung binilhan ko na dapat lagyan nila ng label. Takot yata sila na gayahin ang produkto nila. <laughs> Tapos ilagay na natin itong pabango, itong strawberry, at saka itong vanilla. Ito yung pinili ko na scent, pero marami naman pong pagpilian. Bahala na po kayo kung anong gusto nyong amoy. Tapos, halu-haluin lang din natin para maghalo lahat ng ingredients. Tapos, ilagay na natin itong conditioner. At alam ninyo, bumili pa ako ng extra conditioner para mas malambot itong ating shampoo. Kasi, nabasa ko sa ratings na hindi daw malambot sa buhok itong shampoo. Kaya nagdagdag pa ako ng conditioner para talagang mas malambot. At yun nga, sinubukan kong gamitin kanina ang shampoo at yun nga, malambot siya. Kaya nasa atin kung gusto nating malambot, di magdagdag na lang tayo ng conditioner. At ang pinakahuli, ilagay natin ang thickener. Ito yung pampalapot sa ating shampoo. Kaya dapat daw ay dahan-dahanin natin paglagay, huwag na nating ibuhos lahat para daw matansya natin kung malapot na ay tama na. Kasi pag nasobrahan daw nito, yun daw ang tendency noon ay maging malabnaw ang ating shampoo. Yan, so nung naramdaman ko na malapot na, okay na. Tapos, haluin na siyang mabuti para matunaw yung ating pampalapot o yung thickener. Matunaw siyang mabuti kasi ano po ito, asin. Bumili rin po ako nitong pearlizer. Actually, hindi ito kasama sa kit. Bumili ako nito kasi para hindi naman mukhang panghugas ng pinggan yung ating shampoo. Para meron siyang kintab.
Ayan, maganda na ang itsura ng ating shampoo. Medyo maputi na siya at makintab. Okay na yan siya, tapos na, pero gusto kong lagyan ng kulay ang aking shampoo. Lalagyan ko siya ng mica powder para magkaroon siya ng magandang kulay. Hahatiin ko siya sa dalawa para dalawang magkaibang kulay ang ilalagay ko para naman ma-attract naman ang aking mga customers. Kasi ang kit na nabibili ay walang kasamang pangkulay. Plain na puti lang. Actually, hindi nga puti eh. Ako lang ang naglagay ng kulay. Itong isa ay lalagyan ko ng mica powder na kulay pink. Meron akong stock nito kasi ito yung ginagamit ko sa pangkulay sa aking mga ginagawang sabon na panligo o bar soap. Ito namang isa ay kukulayan natin ng blue. Sabi kasi ng anak ko, gusto niya ang kulay blue. Kaya ito yung nilagay nating pang kulay. Mica powder pa rin na kulay blue. So, ganyan lang po ang paggawa ng shampoo with conditioner, mga ka-homemakers. So, napakadali lang po. Kung gusto natin ito, bibili lang po tayo ng kit sa Shopee. Lalagay ko lang po sa description yung ating link kung saan ko nabili ito at pati yung lagayan. Sana nagustuhan nyo ang ating vlog ngayon.
Charan! Ito na yung ating nagawang produkto. Marami pang akong i-repack. Kulang ako sa mga bote. So, ito na nga po. Kung nagustuhan nyo ang ating vlog, mag-like po kayo, mag-subscribe, at mag-share din po. At syempre, mag-comment din po kayo. God bless you po! Bye!